Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Narito na naman tayo para sa isa na namang grand update mula sa Miss Grand International 2025. At ngayon, spotlight natin ang pambato ng Pilipinas, ang napakagandang si Emma Mary Tiglao na naghahanda na para sa kanyang pinakaabangang segment ng kompetisyon, ang National Costume Competition. At talagang pinag-usapan ngayon online ang kanyang AI Conceptualized National Costume, isang obra na pinagsama ang dalawang makasaysayang simbolo ng pagiging Pilipino, ang jeepney at ang parol. Tara at kilalanin natin ang kahulugan at inspirasyon sa likod ng napakagandang konseptong ito. Mula mismo sa Pampanga na nakilala bilang tahanan ng makukulay na parol, tampok dito ang disenyo na parang stained glass, makukulay, kumikislap at puno ng buhay. Ito'y simbolo ng kasiyahan, pagkamalikhain at tibay ng loob ng bawat Pilipino. Ang jeepney elements naman ay nagbibigay pugay sa araw-araw na bayani ng mga ordinaryong Pilipino. Higit pa sa isang sasakyan, ang jeepney ay sagisag ng pagiging malikhain, masipag at maparaang katangian na likas sa atin. Habang ang parol ay kumakatawan sa liwanag ng pag-asa at pagmamahal, isang simbolo ng kahit sa gitna ng dilim ay patuloy tayong kumikislap. At ito nga ang National Costume or Best National Costume Inspired for our Miss Grand International Philippines, Emma Mary Tiglao. Ang Miss Grand Philippines 2025 ay nag-aalab sa ganda, talino at liwanag ng tunay na Pilipina. Mula Pampanga hanggang sa international stage, isa lang ang masasabi natin, tayo ay the grand and the one and only. Huwag kalimutang i-like, share at isubscribe para sa mas marami pang grand updates. Maraming salamat sa inyong panonood. Magkita po tayong muli sa susunod na video.